Yung attention deficit hyperactivity disorder. So ito naman po, usually na- nakikita natin sa mga older kids, yung mga magsa-start na mag-school. Kasi po, kung toddlers pa lang sila, mga between one to three years old, sadya po silang malikot. Pero po, habang tumatanda, ang expectation natin, mas kaya nilang maupo, kaya nilang mag-listen kay teacher, humahaba yung attention span nila, hindi sila makakalimutin. Ngayon, kung hindi po natin yung nakikita habang tumatanda yung bata, then mafa-flag po tayo. Ang A D H D, ang makikita po natin, they're very inattentive. So, ang mga core features niyan will be inattention, hyperactivity, at saka yung tinatawag na impulsivity. Impulsivity, yung action sila, mag, oo, mag-grab, mamamalo, na hindi nila iniisip yung consequences. So, minsan napapahamak sila dahil doon. Yung hyperactivity, ito yung parang turumpo. Or halimbawa, parang may ipo-ipo ho sa classroom, yan yun. Or minsan yung daldal lang ng daldal, that's also hyperactivity. Tapos po, yung inattention, ito yung makakalimutin. Maikling panahon lang, tatayo na, hindi makaupo sa dinner table kasi lakad ng lakad. Yun po yung mga symptoms natin of in- inattention. Tapos, for bigger kids, silang nakakawala ng gamit. So, parang national bookstore yung nanay nila, bili ng bili ng lapis, ng ganyan. Kasi nga, nami-misplace nila, nakakalimutan nila yung rubber shoes, yung thermos, naiiwan po nila kung saan-saan.